Para ko astronaut, no? Hello, mga kabutingting. Magandang araw po sa atin lahat. Bali, bangot, tuloy lang ang trabaho ko dito sa bahay ng anak ko. Kung natatandaan niyo po, ito po yung bahay na kung saan ay kasama ko ang asawa ko at siya ang labor ko na ako ay nagkikisame. At meron pa nga akong na-share sa inyo ng kapirasong tutorial doon tungkol sa pagkikisame. Ngayon po, tuloy-tuloy lang ang trabaho ko dito at ngayon nag-isa na lang ako. Bali, nakakaapat na araw na ako. Pero malapit na po matapos ang pag-skim coat ko. Bali, kung inakala niyo po na ang nagawa ko ay kisame pa laang. Ito po, marami na akong nagawa dito. Ayan. Ay, yung taas, okay na. Tapos na ako dyan. Dito sa baba, dingding na lang ng CR. Ito na lang. Kaya, kunting kembot na lang, mga kabutingting. Palagay ko makakauwi na rin naman ako. Mapahinga ako ng mga dalawang araw kasi nakakaapat na araw na ako rito.
Babalikan ko na lang yung pagta-tiles, nakaready ng mga materyales ayun, no? Kailangan lang talaga sa atin. Kumpleto tayo sa gamit. Para hindi tayo masyado hirap kahit tayo nagsusolo. Tulad nito guys, oh. Nakantuhan ko ang mga bintana na hindi ako gumagamit ng paleta rito. Ang ginamit ko dito guys, ito lang. Ito. Ito guys. Napakagandang gamitin. Kahit nagsusulo ka, hindi ka masyado mahihirapan. Kaya sa tulad kong mahilig magsulo ng trabaho, eh talaga nagpundar ako ng gamit tulad nito. Pero kasi hindi ko to ini-endorse. Hindi ako endorsement ng anumang produkto, mga goods. Natapat lang guys na nasa trabaho talaga ako ngayon at ito ang gamit ko. Kailangan natin itong mga mahilig magtrabaho na nagsusulo. Mga nagdi-DIY. Ayan guys, oh, napakaganda gamit. Ayan, magmimix ako ng skim coat. Bali, last ko na itong pagtitimpla. Ayan o. Oh. First coating pa lang yan guys. Mamaya ulit.
Guys, tapos na yung banyo. Abangan nyo na lang guys, pagbalik ko, magta-tiles naman ako. Bale, hanggang dito lang muna ang ating video. Kasi kailangan muna ako mga 2 days. Pabalik naman ako. Maraming salamat guys sa wala niyong sawang panonood at pagsuporta sa ating munting channel. Big love shout out sa lahat at God bless po. Ingat tayo lagi.